Dati,
Saan?
si Momshie G.
<laughs> Hi! <laughs> Hello po.
Hinaguan Farm.
<laughs>
Di ba ikaw yung ano ni Brenda?
Yes, kasama.
Yes. Hello, Hinaguran.
Hello po.
Hello.
Hello po. Ayan. Ating mga O F W dito.
Tayo.
Alin po kayo? Sige, sige.
Uy, halina kayo! Ay! Uy, magpicture na kayo.
Hi.
Hello, guys!
Thank you po.
Good morning!
Punta na kami ng Tamar Park.
Ah, sige, thank you.
Ingat kayo.
Nakikita ko ya!
<laughs> So, ayan, yung ating mga kababayan dito sa Hongkong. Ito yung lugar ng Admiralty.
Sandali. Oh, Admiralty.
Tama.
Papuntang Tamar.
So, ito, itong hilera na to, dito sila tumatambay, no?
Ano, bakit? Hindi, awagan ko sila para kasundo. Wala kay Ma'am Sheila live?
So, madalas, dito sila nagkikita-kita.
Ay, sige, sige.
So, so ngayon, kung mapapansin niyo, wala pa masyadong tao. Pero mamaya, puno na to ng puro Pilipino. So, dito sila tumatambay.
Ha? Diretso, diretso, diretso. Diretso, diretso.
And, parang ito yung ano, maliban sa park, ito yung tambayan din nila.
Pumapilit na. Meron tambayan, merong doon sa park. Pag hindi naulan, doon, marami.
Ang, da-, ang dami nila rito. Tapos, oo, mga puro karton.
Marami yan. May, pakita mo sila, latag-latag.
Tsaka nakakatawa dito, alam mo.
Yan sila na.
Nakikilala na rin tayo.
Kaya kami nagpapahinga.
Kaya thank you so much. Ayan, oh. Diba?
Oo, lahat ng
Ay, hanggang dito. Tingnan natin ito pa. Halika.
mal na malilom, pwede.
Basta lahat ng may bubong at saka tulay. Uy, Mar, amin na ako na dyan sa iba. Naku, si Mar na yung nagtulak ng gamit ko. Ayan, Admiralty Center. Dito yun sila. So, dito yung ano, dito rin minsan sila nagsushoot.
Sa dito.
Dito, amin iba. Ayan, tingnan natin dito sa ano.
Uy, eh,
Ayan, oh. Yung kahabaan nito. Yan, puro tambayan dito yan ng mga Filipino. Especially now kasi Sunday. So, nandito silang lahat. Most of them. Hindi naman kasi lahat is may day off. Depende rin daw kasi yun sa kanilang mga amo. Ayan, oh.
yan si Ma'am si G, Ma'am si G.
Andiyan sila.
Lalagpas sa gitna ng
<laughs> Ang dami nila rito. So, mamaya mapupuno na to. Ito yung magiging ano nila, parang venue para magkita-kita, makapag, uh, tawag dito, makapag-bonding yung mga Pilipino, di ba? Ano ba yung ibang ginagawa nila dito?
nakain, nakanta.
Ah, naglilibang talaga.
Nag, uh, minsan mga nagse-celebrate sila ng uh, uh, birthday dito.
At talaga?
Party party. Dadala ng mga lutong pagkain. Share, share.
Tapos dito na tumatabay maghapon.
Oh, pagka yung, yung iba kasi pagka minsan sa beach.
So pagdating ng hapon, wala na to. One day lang. Paano yung mga karton na yan?
Dito kasi merong nagpapaupa.
Ah.
Pagkakano, iniiwan nila dyan, tutupi. Tapos yung pinagkuha, pinag, uh, rent minsan five dollar ata rent dito.
Totoo ba?
Tapos ipo-fold nila. Tapos pag holiday ulit, latag ulit.
Oh my God. Ganun siya. So, y- so yung mga yan, may bayad pala yan. Kailangan mo siyang rentahan.
Ayan, may nakalagay paid.
Huh. Ah, dito naman tayo. So, eto na ang ating uh, Tamar Park. At may kasama tayo dito. Hi!
Hi!
Oh, mga taga Villanueva. Ano pangalan mo? Si Joy. Taga Villanueva raw siya dyan sa uh, Cagayan de, ay sa ano, sa Misamis. Oh, ilan taon ka na rito?
Ano na, sixteen.
sixteen years? Nahal. Ang tatagal nyo na rin, no?
I'm eighteen years na pala, Ma'am Shi.
No, no. Grabe. Baka naman dito na baka naman dito na kayo titira.
Hindi pwede.
<laughs> Ay, bawal pa.
Pag residente, pwede. Kailangan mo mag-asawa ng Chinese.
So pag Ah, so pag ano, nagwo-work ka lang.
Kailangan mag-asawa ng Chinese.
Ando na si Mami Tess?
<laughs> Andun, siya lang mag-isa.
Nalag ka na. Ang, ang layo naman ang pwesto natin. <laughs> Tabing dagat. Ah, sige, halika na.
Friend na Pinay.
Yan, andito na. Andito na tayo sa park ng Tamar. So, isa rin to sa mga nagiging tambayan ng ating mga uh, kapamilyang
Ah, very ang sexy ng mami.
from uh, ang ating mga Filipino O F W.
Ang sexy ng mami.
Wow, tare, ba't naman nakatakong?
Good morning. Good morning.
Hi, ang sexy mo naman.
Ay, ikaw pala ulit. Ah! Ma'am, she finally! Six!
Eh, ikaw ang sexy.
Hindi, uy! Oh my God!
Ano yan?
Grabe.
Uy ba? Ano yan? Hala!
Okay, layo muna natin.
Hoy, grabe! <laughs> Oh my God.
Ma'am, ang sexy mo dito, ah.
Huy, nakakaloka!
Ay, ganda.
Alam mo ba, tama-tama may cake pero may lechon tayo.
Wow.
Ayan. <laughs> Uy, grabe! Hala, thank you.
Alam, alam mo bakit butterfly?
Bakit?
Siyempre si mother. Kasama mo.
Oh.
Wow.
Hmm, love ya.
Thank you. I love you too.
Mm.
Na, maiiyakin pa ako.
Ano yan? Paraan yan ni Mar. Kung ano daw, ano ko.
Baka na.
Suggestion. Ako, okay.
Uh,
Ano yan, pata?
Pata.
oh, lechon na yan, lechon.
Ay, kami pa. Grabe. Grabe si Pata.
Grabe, oh, yung lechon.
Pero hindi talaga na finger.
Oo.
Ay.
Hindi niya napindot yung kanin.
Sino ang mas mas mahabang kam
Ay, salbahe ka,
Oh,
finger?
Mar.
siya daw yung mas mahaba yung daliri.
Dahil na ate.
Dahil na, dahil na.
Oh, thank you.
Always welcome.
So, ito na yung iba natin mga Filipino na kababayan dito sa Tamar Park. Ang dami po niyan. Hanggang paikot. Hanggang dito, hanggang dun. So, pupunuin yung mga uh, Bermuda grass na yan. Ang dami. Shoutout sa inyo lahat kung napapanood niyo po ito. Ayan, dito iba-iba yung kanilang mga trip. Ayan, may mga nagsasayaw. May nagsa-sound trip, may nagkakaraoke. May mga nagkukwentuhan. Yan, iba-iba sila. Dito, ayan. Sabay-sabay sila kumakain. Ayan. Ayan. Meron din mga, ayan, mga Pilipino na kahit day off, may extra, nagtatrabaho pa rin. Para may maipadala sa kanilang pamilya. May mga nagiinuman, nagbabanding, nagkukwentuhan. Yung iba, mahilig ka mag-photoshoot. Ayan. Oh, pictorial. Iba-iba sila. Depende sa kung ano mapagtripan during live. Ay, during day off nila. Yan. Dito, dito, may mga ano tayo, may mga, ano tawag sa kanila? Yung mga nag-iikot, mga pulis.
Mga gwardiya dito.
Ah, mga guard dito. Hi! Ay, oh, oh, video mo lang kami. Ali po kayo. Ay, baka malagay ba or ba?
Ayan, may mga nagpapapicture sa kanya.
Bisaya!
Mga bahog bilat.
Mga <laughs> Mga bahog bila.
Ay, bakit? Oh, kala ko. Ang view. Asan ang cellphone? Oh, sige.
Maralik! Okay, Brenda.
Ano na lang, ipasend mo na lang. Salamat. Sige po. Salamat! Thank you so much! And sa mga nasa Hong Kong, abangan nyo kami ha. Sige na, ikot na tayo.
Hmm.
Ay, oo.
Oh.
May bago naman tayong bitbit.
<laughs>
<laughs> Yes, may bago tayo nga pa sa lubong. Eh, regalo wala kay Ma'am Shi. Mas gusto ko yung nasa leeg niya.
Ah!
twenty-one yan, twenty-one.
<laughs>
Ah. Ma'am Shi, anong tawag sa'yo dito?
Ma'am Shilin.
Lynn? Hindi, yung L E D. Ah, yun, Ma'am Shi L E D. Si Ma'am Shi L E D na may pabag.
Teng three.
Balat ng kaibigan ko to.
<laughs>
<laughs> Oh, ay, bag bag!
Backpack nga, kasi ilagay mo daw yung personal belongings mo.
Ay, oo nga, no. Para dito ko na lang ilalagay mga ano ko.
Passport. Pero meron siyang bag din dito.
Sige.
Hindi, maliit yan. I-keep mo lang yan, ma'am.
Hindi, pwede. Dito lang yung passport, yung cellphone and
Body bag.
Hindi, hindi ka pwedeng mag, ano, dapat
all.
Doble.
dalawa lang. Hand carry at saka personal bag lang.
Mm,
Hindi man tatlo.
Itago mo na lang yan muna.
Ito, saan?
Yung itim, yung malaki.
Ito, ito, pwedeng ano to, bulky to.
Tanggalin nga, tanggalin nga kasi may, may pangalan naman daw.
Kaya nga, tanggalin na.
Grabe, alam mo, parang mas nahirapan ako nung pauwi. Lalo na puno yung maleta.
Oh, di ba? Sabi mo? Kakaunti pa lang kami niyan.
<laughs> Eto. Sabi nga nila, meron talagang master of the bagger. Yan. The bagger woman, Mami Jennifer. Oh.
Hindi pa na-open ito, ate.
Siya, siya mag-aayos niyan, oh.
Oh. I-open nyo kaya kung anong laman yan para alam kung saan nyo ilalagay.
Diba? Oh, tingnan mo naman. Lahat na sila, ha, nagkaroon ng kanya-kanyang version ng mag-iimpake para magkasya sa maleta ko. Grabe. Thank you so much sa inyo.
Hindi, kay Ma'am Shiji nga lahat to.
<laughs> Ayan.
From na lang ang anuhan, from.
Si ate, ginugulo mo ko eh.
<laughs>
Akala ko mo ipasok kita sa maleta.
Ay, isama na natin siya sa hinaguan. Ayan na.
Ayan na.
Oh, ano, maisasara ba ang tanong ng bayan?
Hindi yan kasya. Hindi pa naman siya yung may extra ano.
Dahil dyan, bawas tayo, ililipat ko na lang doon sa pwest, ano. Ay, hiramin ko na lang muna yung sako bag mo, no?
Ano na lang sana dong, yung stripe bag ba na pinakamalaki?
Ayan.
Kailangan maaga kayo sa airport.
Kailangan magbawas.
Para ilagay mo lang sa mga kasama mo.
Kasama, correct.
Kasi, Yung wala kayong stripe bag dong. Yun na, ito na lang.
Mm. Balutin mo ako sa liwanag ng iyo.
Hindi nakita kita kasi.
<laughs> Talagang merong magbabalot, magbabalot. <laughs> Oo. Oy, luto ni Marmar, thank you. Thank you sa inyong lahat, ha. Salamat. Thank you, thank you talaga. Thank you mga ma'am. Salamat. Grabe, I really appreciate it.
Hala, napasok pa talaga ako sa ano.
<laughs> Sobra. Babalik kami, ha. Naku, sinasabi ko sa inyo.
Sabihin mo nga sa kanila, i-process nila yung passport nila para ano.
Oo. Gaya nito, process na process na. Oo, oo. Yung process po.
Hala, grabe naman yan. Hanggang umaga na yan.
<laughs> Para daw masulit yung biyahe. Ang layo daw ng biyahe niya.
Na yun, almusal niya.
<laughs>
Hala ay.
Thank you mga moms.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday,
<laughs>
Ay!
oh. Pangit na yan. Maano na yan?
Ma uh, mamainit na.
Makunat na. Makunat na. Makunat.
Alam mo naman mga Pilipino, kahit makunat, basta mapainit, okay na.
Mm.
Na-miss mo?
Uy, akin na lang yan, uy. Ay!
Ay, oh, ayun, oh. Okay, yun yung ating mga Pilipino rito.
Akala lang ninyo ha, yung mga pamilya ninyo andito. Uy, okay lang ba to sa
Mga sibling, ano lang.
Oo, pwede yun, pwede yun.
Mga kumakain sila dito, oh. Ayan, for vacation. Ay, yung mga ganyan na po sila, oh. Mga bandingan nila dito. Ayan, so meron mga racket dito yung ating mga... Pwede ba yan? Pwede pakita?
Para kagawad. Online.
So, sa mga taga Hong Kong,
Ano to? Online business, online business siya, na lifetime mo siya nagagamit.
ah,
Franchising business. Baka may magustuhan kayo. Baka gusto niyo ha?
ah, okay.
Pwede advance?
Baka gusto niyo ha?
Basta bawal ang utang.
Bawal ang utang, walang utang.
Okay. Maganda yan. P M nyo lang po, zero. I mean, ano yung account mo?
Ano siya?
Rowella?
Rowella Pellegrino Capada.
Oh, Rowella Capada.
Sa ano ko sa page ko, Rowella Unified Products and Services.
Ang taray. O, ayan, may pa-promotion ha. O, hanapin ninyo yan ha. O, mga taga Hong Kong yan, no?
Salamat!
Dito sa, ni, ho, worldwide.
Oh, ano siya? Nationwide siya. Yes, worldwide siya.
Taray. So, mali,
Ang ano, ang president natin is of taga Pilipinas talaga siya, Pinoy siya.
ah, so, Philippine ano yan? Ah, business talaga. Made in the Philippines.
Pero ano, worldwide siya na negosyo.
Taray, sana all.
Extra income kahit na kahit na mga O F W tayo dito, pwede tayo magkaroon ng extra income kasi nga hindi sapat yung sahod natin.
Alam mo na. Kailangan pa rin dumiskarte. Correct.
Para pag uwi natin sa Pilipinas, hindi tayo mazi-zero, di ba?
Oo. Oo. Party, party!
Kailangan talaga. Salamat!
Okay, ayan ha. Andito, ay, andito na pala sila. Ayan na. Marami pa dito ibang mga Pilipina. Ayan, napakarami po nila dito ngayon din, oh. Parami na ng parami yung ating mga kababayan dito. Pati doon sa kabila, oh, kanina umaga wala pa yan eh. Oh, ang dami na nila.
Ganda sa ano, sa Japan eh. Japan siya.
Japan! Hi, pangalan?
Ange. Karen.
Taga
Iloilo kami, Guimaras.
Guimaras? Oh, sa Guimaras na.
Walay choice.
From the city's mango.
Okay, go!
Tama ba?
Yes!
Uh, Ash and Guimaras din.
Opo, Ken, Ken.
Ken, Ken, isa lang.
Ken na lang.
Ah, sorry, sorry, sorry. So, ayan sila. Hello sa inyo lahat ha, mga taga Guimaras.
Okay.
Ay,
One, two, three. Oh, gitna nyo si Momshie G.
yung bag natin. Ay.
One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Thank you. Salamat. Kanila yan. Hindi ano. Halika na. Ayan, eh, video mo na sila. Dito na magtutulak na tayo paakyat. Hi! Ay, shout out mo sila. Hi, mga moms! <laughs> Ayan. Ah, ito na. Dahil nga po marami po silang pinadala sa akin, magtutulak tayo pataas dito. Bye! No, yung gulong natin baka masira. <laughs> Sana umabot ng Maynila. Halika na.
Ano pag maiwan?
So, nandito na tayo ngayon sa, anong lugar na natin? Ito ang Admiralty.
Tamar, Tamar,
Oh, isa rin to sa mga tambayan din ng mga Filipino.
Tamar Park.
Ayan, nandito na sila. Ang dami na nila. Kanina kasi wala pa sila masyado. Ayan sila. Oh, nandito sila sa tulay sa mga gilid. Ngayon tent, no? Dati ano lang? Karton-karton. Ah, bawal ang tent.
Kaya lang di sila nakikita.
Ayan sila. Ang dami nila dito. Oh. Mga nagiinuman, may nagbabanding, di ba? Ayan. Kung gusto magpahinga mula sa buong linggong pagtatrabaho. Ayan yung ating mga Pilipina dito. Oh. Ganyan sila. Hello po! Ayan. <laughs> Ay, no.
Shout out sa Tagoloan! Nasaan?
Mga Tagoloan pala itong mga bahok pilat. Mga taga saan kayo?
Yes po!
Oh, halika. Group na lang tayo.
Ano namin to? <laughs> Mami G! Si Mami G! Taga-Tagoloan!
Ah, dali, halika. Group chat. Ay, group chat.
Ito po.
Ano na ako magpipicture? Para kuha tayo lahat.
Tagoloan saan?
One, ano okay na to? Dire, dire. One, two.
Oh, shout out!
Ano lalaki?
Si lalaki!
Kala ko lang.
Tomboy! Shout out! Asan yung video mo?
Eto!
Ay, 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 ay,
Shout out taga Hasaan!
Shout out sa mga taga-Hasaan.
Hasaan!
Tagoloan. Mga bahog duga. Salamat! Ay, hindi, hindi. Sa mga tao. Oo, baka maiwan ako airport. Bye-bye!
Bye, brendamage!
Ano sila? Oh, kami lang. Ayan, dito rin, malapit sa terminal, ay, sa station, bus station, kahit sa mismo mga tulay, eh, makikita niyo iba natin mga kapwa Pilipino dyan. Sa mga gilid at ilalim tulay. Ala! Hmm, thank you, mommy. Ala, I love you. Thank you. Salamat. Sino si Kuya? Wala mo muna. Hindi. Nasa Soko. <laughs> Mga social climbers ko. Mga grupo ni brendamage. Hello. Hmm. Ah, sa Japan. Oh, ako lang yun nandito. Oh, shoutout kayo mga taga... Sa, saan kayo sa Pilipinas? Mga Ilocano. One, two, three. Ay, hindi. <laughs> Thank you. <laughs> Ayun na sila, mga Pilipino. Ano?
It's D J.